Good morning po mga lakay. Ngayong araw, pupunta tayo doon sa kwan, sa Kabakiran. Agkwa tayo, agkita tayo iti uggot iti parya.
Nami siya pakaon sa kambing lang.
Napier ata bakit?
Ha?
Napier.
No.
Ide. Lakay. Ito iti ka namin may nga papapanan. Di ba ubing kami pa ita adot ti nga masarakan dito nga malamot.
Oo.
Malamot. Masida, mamerinda, ti nga banda. Ito nasarakan tayo. Ito pa ini. Diyan nga banda ni.
Ito ta makita banda oh. Ang damo dito. Ito.
Ay bakit na eh?
Tanaw ka dala sa may ipa. Way ko nagakuha sa nubo ko basi may ipa ba.
Ti kami lakay nga agkaykayo. Tapos adumot dito iti ko ah. Puon iti santol, star apple, ararosep, mangga, tisa, ay tisa nga ay. Tapos adupay, bayabas. Ado ditoy. Ti kami idi nga kwa. Mga lala tagkaykayo kami idi damanong ko, kaduak ni tatay ko, kindagijad ading ko. Kaya dabit bibit pit mi nga nagango nga bulong tinyog. Yung mga sangsanga iti Jimilina nga nagango ay iti kay kayon mi ditoy. Ta ito ide ano pa iti adu nga mulmula na. Hindi kaslatatan nga pinukpuko daw matindag iti dadakkel nga kaykayon nga mabalin pa ko mga kwa mga pakinabangan. Tapos ditoy madida nga agipagil ngay lakay. Naanos ti tao ditoy. Libre ka lang nga makadawat ti kaykayo. Adun bakat?
Tabangin ko di. Ala, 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 ala.
Kamo na dire ka magkuan oh. Paside, hindi pa diretso. Bunton lakay niya.
Let's go.
Pag nanda pa tini tini. Surutan nak. Ata ni bakit na iyi?
Lakas na.
<laughs> Ati ti ka bubuting ni bakat ka oh.
Nasarakan tayo na marami.
I guess. Ito yung nakuha na natin. So, uwi na tayo.
Yan gawit ta. Atoy lakay ti pambigat tayo. Ito nila kay dati nagmula ti pakwan diti karuba mi.
Damo na mo.
Atoy lakay puno ti kwa rarusip kahit rarusip.
Abi nila pagkaon. <laughs> Abi nila pagkaon kay Green.
Kala nila kuan pagkain.
Oh.
Kiwan pakan mo man.
Oh.
I don't been
Ano ito? Ano ito? Ito.
a pirate. A pirate.
Yeah, a pirate. But this one,
That's an anchor.
anchor.
Yeah.
No, it's a ship.
That's a sheep.
Yeah.
A octopus, a goldfish, a seaweed, a swimming, a swimming.
Yeah. Wow, good job si Sky mo. Grabe ba?
A alien.
Alien? This one is alien?
Yeah.
Oh, wow. And this one?
Earth.
Earth. Wow, good job.
And a robot. A robot car.
Yeah, it's a robot car.
Yeah. Where's
This one, a tractor.
this one tractor?
Yeah, and another, another, another.
What's the what? And a boat is
This is a tractor again.
tita.
In the farm.
And the pantita.
And this one, what is this?
That's a guy with a dinosaur.
And this one?
A dinosaur.
And this another, what is this? The tree.
A volcano.
Oh, wow, good job. And this one?
That's the sun.
The sun. Good job. Oh, what is this?
That's an elephant.
Yeah, and this one?
That's a sea lion.
A lion! Sea lion!
Yeah.
It's a lion, not sea lion.
<laughs> That's so funny.
And this one?
That's a teeth.
No, this one, this, not the teeth. All.
That's a teeth.
It's a crocodile.
That's a crocodile.
Yeah.
1, 2, 3.
Oh, what is this?
That's a dog on the cat, the bull.
Ah, the dog catch the ball.
Yeah.
Good job. And this one?
That house o bahay, bahay nanay bibi ito.
Bahay ng dog yan. Di bahay Nanay Bibi.
<laughs>
<laughs> Good job, man si Sky, oy.
<laughs> That's a toad.
And this one. No, this one.
That's a toad.
And this one.
That's a toad.
It's a turtle.
No, not a toad.
This one, it's a frog.
This one, that's a toad.
And this one, you know what is this?
That's a toad.
Dragonfly.
Toad, toad, toad.
Ah.
<laughs>
Ito po yung babayaran natin ng kuryente. Babayad po tayo doon sa barangay. Kasi doon yung kolektor ng sukil ko. Sama ka? Yan, come on. Nya ko naman lan. Nya grupo yo. 13. Group 13 tata. 13. 13. On. 13 tata, group 13. Agsaludar. 13. Diyan ka muna ay.
Basta. Ayan, I going to the west. I going to the west. Bye-bye.
Ne? Bayad na.
Basta tayo, uwi na tayo.
Are you happy? Are you happy daw?
Yeah.
Are you happy?
Yeah.
Bakit na? Napay ginatang kong karbaso.
Salamat.
Gabi na nagbayad tayo iti kurinte.
Pila bakal mo sinay?
20.
20.
Natawag natin nga kwan?
Samon kuan, wasay-wasay.
Wasay-wasay.
<laughs> Sa Ilonggo, wasay-wasay. Ewan ko sa iban. Sa inyo, ano yan?
Wasay-wasay man lang.
Wasay-wasay man? Ha?
Wen. Pakita tanis kay. What is this?
No,
What is this? You know that? Nya toy.
The fire and
Come on, come on. Ibulos natin.
Come on.
Oh.
Come on.
Bulos natin doon sa kakwan, oh.
Oh, stop! Stop!
Bulos natin dito sa likod. Hawak mo.
No. I said the pinakain ito, ito.
Oh.
Ito, ito.
Hindi yan magkain.
Hindi makain.
Busog yan.
Busog yan.
Are you happy to see the free mantes?
Yeah. They're flying. I got
No.
the flying monkey. They're climbing up a tree.
Yeah.
Ah.
Ganda sana kung nagatubo na yung mga ano. Nakuha natin tong alugbati kahapon guys sa ano, sa tanim ni nanay. Doon sa kabilang banger. Malapit na maluto guys. Malapit na maluto. Lagyan natin ng konting ganito. Para healthy ang ating gulay.
Parang kulang pa. Lagyan pa natin konti. Guys, magbigay tayo sa kabila.
Ngay? Nang kayan? Ah.
Malipay, madakpe mangan. Ngam nangan da kita duma. Na ate ginunggong mo. Ay mayat ah.
Munggo. Nadalok bate nga da karabasa na nga addat di Parya Balang.
Mayat. Ayo, mga anak garodan.
Oh.
Madakpe manigat. Thank you.
Guys, kay wala subak ang aton gulay.
Walang sagpaw.
Prito. Walang sagpaw sa Ilocano, sa Ilonggo, walang subak. Magprito po tayo ng sapsap na bulad. Para may ano rin tayo. Paminsan-minsan, kailangan natin kumain din ng ganito.
Pertakam bakit ta agburburek at tiyan kon. Mantayaw, lakay.
May ano po tayo, may bulad. Ano sa Tagalog?
Ah, daing.
Bulad. Hindi daing bulad ah.
Daing na bulad.
Tsaka sausawan na may ano, maanghang.
Apunin bakat. Mantayaw. Iti kuwa bakat nakalnet ya. Karabasa.
Sarap. Tapos pagkaluto namin nito guys, crispy ko na para makain pati yung buto.
Pati bulad. Ngalngalem pati kuan siit. Pati ulo.
May sili.
Nagasang ta bakat. Saan? Nagasang.
Hindi. Namit ang pait niya ba? Sarap yung para pait-pait.
Ito pinakabiradang bakit ah. No. Kay hapok. Oh. So sit up down. Nang kan? Mangan ka ah. Ha?
Pangaldaw? Pangaldaw yan.
Pamigat. Ang huling paglasa.
Ah!
Suka.
Asim.
Nagpait.
<laughs>
Tadi ngay ko ti parya ngay lakay. Ng suka. Nagpait.
Kunti lang.
Okay. Ay, salamat sa Diyos. Nakaraos sa pamigat natin.
<laughs>
Ito ipakanta lakay ti kalding. Kasi ito, tatanggalin ko ito. Ipakain na lang natin yung dahon. Kay, liga kay. Doon tayo sa kambing. Ito yung lakay ti may isa nga paborito ti kalding. Way ti saging. Bulong iti saba.
Madi tayo nga imbulos ati kalding tayo ta madi kami makapastor ti taltalon ta nag-spray ni manong ko. Mga manupay lang, manupay atang aldaw bago mabalin kami agpastor ti taltalon. Taji agas ba baga dati epekto na. So nga saksakat siya. Ti kuan tayo tatta, kan tayo ti kuan na. Tugkalan tayo ti pinakaalad na ati kuan. Ati mula na bagat ko pipino. Nagtutubo dan balat. Wala, nagtutubo dan. Dan yumurdong. Kaya kabilang ta balat ti ko. Basta. Ano ti kabil ta balat. Iti lakay na nakabilan tayo ti alad nan. Namadapi kakabilak yung murdong. Madapi kurang dyan. Para madi lang mabaddakan. Ajay lang ti vlog tayo tata. Eh, kumusta kayo maamin? Kaya hanggang sa muli po. Eh, salamat kina Apo Diyos. Bye-bye.